Good day po mga idol. Meron na naman pong, uh, ayan o, ayan, may ganyan na naman. Uh, may repeat order na naman si customer. Ang side view niyan, yung cross section niyan, diamond. Ayan o. Ayan. Diamond. So, tinaasan ko na ang presyo nito mga idol dahil ang hirap gawin. Imagine, square, square bar na materialis, eh magiging magiging diamond. O, magiging diamond. Ang haba oh, magiging diamond siya. So square bar magiging diamond. Tinaasan ko na ang presyo nito kay customer. Uh, nag nag-canvas si customer. Sige sige ba, uh, um, tatanong muna ako kung magkano naman sa iba dahil medyo mataas na yung presyo mo, sabi ni customer. Nakakatuwa mga idol, bumalik si customer, gawin ko na ulit daw kahit mataas na ang presyo. Imagine no, no to, uh, bumalik si customer dahil uh, ako pa rin ang gusto niyang gumawa ng diamond key niya kahit mataas na ang presyo. So, nakakatuwa lang po. Actually, sampung piraso yan. Naumpisahan ko na ho yung isa. Ayan oh. Nakatap, nakapagtorno na ako niyan ng isa. So, para masalang yan, hindi yung side ang ilalapat mo sa milling machine kung hindi yung, yung edge niya eh, yung kanto niya eh. So, kailangan gumawa tayo ng salangan na yan. Pag ganyan, no, isasalang natin. Ayan, no, merong, merong uh, saluhan ng kanto ng square bar. So, pag nasalo siya ng ganyan, ayan, pag nasalo siya ng ganyan, ayan, oh, mamimiling na, oh. Oh, ayan, mamimiling na. Pagkatapos lahat ng kanto niyan, maisasalang diyan. Ay, diyan, diyan uupo lahat ng kanto. Ayan, oh, masa, ma, matotorno na naman uli yung kanto, oh, para maging diamond. So, yun po, nakakatuwa lang dahil kahit mataas na yung presyo, gusto pa rin ni customer na ako ang gumawa ng susi niya. Yun lang po. Salamat. Bye-bye!